Magandang araw mga kababayan. Isang napakagandang balita ang hatid namin ngayon para sa ating mga minamahal na pensyonado ng Social Security System o LRA. Matagal-tagal din nating hinintay ang karagdagang ayuda na ito at ngayong buwan ng Abril 2025, opisyal na ngang inilabas ng SSS ang pangalawang bahagi ng pension increase na nagdagdag ng panibagong 1,000 sa buwanang tinatanggap ng ating mga lolo't lola, mga retirado, at mga miyembro ng SSS na umaasa sa pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kung ating babalikan, taong 2017 pa nang unang maipatupad ang 1,000 pension increase bilang unang tranche, at mula noon ay paulit-ulit na naging usapin kung kailan nga ba maisusunod ang pangalawa. At ngayon, sa wakas, narito na ito. Ang bagong dagdag na 1,000 ay hindi lamang simpleng numero sa papel kundi isang napakahalagang tulong lalo na sa panahon ngayon kung saan ang presyo ng bilihin ay patuloy na tumataas, ang halaga ng kuryente, tubig, at gamot ay pumapalo na sa sukdulang antas. Kaya't itong karagdagang tulong mula sa gobyerno, sa pamamagitan ng SSS, ay isang konkretong tugon upang maibsan kahit papaano ang pinansyal na pasanin ng ating mga senior citizens. Ayon sa RARO President NC na si Robert Joseph Declaro, ang mahigit 2 milyong pensioners ng SSS ay otomatikong makatatanggap ng dagdag na 1,000 sa kanilang pensyon simula ngayong Abril 2025. Ibig sabihin, kung dati ay tumatanggap sila ng 1,000 dagdag mula sa unang tranche, ngayon ay magiging kabuang 2,000 na ang nadagdag sa kanilang buwanang pensyon. Isang bagay na matagal na nilang hinihintay at pinaglaban ng mga senior advocacy groups sa loob ng maraming taon. Kung ating isipin, ang proseso sa likod ng pag-apruba ng pangalawang tranche ay hindi naging madali. Kailangan itong dumaan sa pagsusuri ng actuary ng NAA, sa Department of Finance, at sa mismong Malacanang. Isa sa mga pangunahing issue na kinaharap noon ay ang kakulangan umano ng pondo upang maipatupad ang pangalawang bahagi ng pension increase. Ngunit sa pagsisikap ng mga bagong opisyal ng SSS at sa tulong ng pambansang gobyerno, natugunan ang pangangailangang pinansyal ng pondo upang maisakatuparan ito. Ayon kay Declaro, naglaan ng sapat na budget mula sa investment income at mula sa pinalakas na koleksyon ng kontribusyon ang LRA upang tiyakin na ang karagdagang 1,000 ay hindi magiging pabigat sa long-term sustainability ng pension fund. Malinaw na isa ito sa mga pinakamasayang balita para sa ating mga retirees. Hindi man ito kalakihan sa pananaw ng iba, pero sa isang pensioner na may kakulangan sa gamot, pagkain, o pamasahe, ang 1,000 ay may katumbas na halaga at dignidad. Ayon sa ilang lolo't lola na nakausap ng aming team sa kalye ng Maynila, ang dagdag na ito ay maaari nilang ipambili ng maintenance na gamot na dati ay pinipilit nilang tipirin o kaya na may pandagdag sa pagkain nila araw-araw.
Isang ginang na si Lola Erlinda, 72 taong gulang, ang nagsabing halos mapaiyak siya nang makita niyang tumaas ang natanggap niyang pensyon ngayong Abril. "Parang hindi totoo," anya. "Araw-araw akong nanonood ng balita, inaabangan ko talaga. Ngayong dumating na, parang gumaan ang pakiramdam ko." At hindi lang basta karagdagang pera ang hatid ng balitang ito. Isa rin itong patunay na kapag ang pamahalaan ay tumupad sa pangako, ito ay may konkretong epekto sa buhay ng mamamayan. Matatandaan na ilang beses na ring nanawagan ang mga mambabatas sa Kongreso para sa pangalawang tranche, kabilang na sina Senator Bong Go, Senator Imee Marcos, at ilang miyembro ng House of Representatives na nagsusulong ng mga panukala para sa kapakanan ng mga senior citizens. Noong 2023 pa lamang ay muling inihain ang mga resolusyon upang pabilisin ang implementasyon ng pangalawang tranche. Ngunit kinailangan pang tiyakin ang katatagan ng pondo at pagkakaroon ng sapat na kita ng SSS upang ito'y maisakatuparan. Dagdag pa rito, inilahad rin ng SSS na bukod sa pension increase, ay isinusulong rin nila ang iba pang mga reforma upang mas mapadali ang serbisyo para sa mga pensioner. Kabilang narito ang modernisasyon ng Annual Confirmation of Pensioners o ACOP program, kung saan layunin nilang gawing mas simple at accessible ang proseso ng pagbeberipika ng buhay o existence ng mga pensyonado. Ayon sa bagong guidelines, maaaring gawin ang confirmation sa pamamagitan ng video calls, online appointments, at partnerships sa mga lokal na barangay health centers. Bukod pa rito, bumababa na rin ang interest rates sa salary loans at calamity loans upang maging mas abot kaya sa mga miyembro na nais umutang habang nagtatrabaho pa. Sa kabilang banda, may ilan ring mga grupo na nagbigay ng paalala na habang ikinagagalak natin ang pension increase, mahalagang bantayan din ang sustainability ng SSS Fund. Ayon sa mga ekonomista, kailangang tiyakin ng SSS na hindi mauubos ang pondo sa mga susunod na dekada, lalo na at patuloy ang pagdami ng mga retirees at lumalaki rin ang life expectancy ng mga Pilipino. Kaya't iminumungkahi nila na kasabay ng pagtaas ng pensyon, dapat din ay palakasin ang kampanya para sa pagbabayad ng kontribusyon, paghabol sa mga employer na hindi nagre-remit ng hulog ng kanilang empleyado, at pagpapaigting ng investment strategies ng SSS para mapanatiling matatag ang pondo. Ngunit sa ngayon, dapat nating bigyang halaga ang magandang balitang ito. Isang tagumpay para sa lahat ng pensioners na matyagang naghintay. Isang patunay na ang boses ng nakararami ay may kapangyarihan, dahil kung hindi dahil sa sunod-sunod na panawagan, petisyon, at pagsusulong ng mga senior citizen groups at mga concerned citizens, malamang ay hindi ito mabibigyang prioridad. Kaya't dapat lamang ipagdiwang ang panibagong yugto na ito sa kasaysayan ng SSS pension system.
Sa social media, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pasasalamat at kagalakan sa balitang ito. Kumalat sa Facebook ang mga larawan ng mga lolo't lola na may hawak na papel na may nakasulat na "Thank you Dare" habang nakangiti. May ilan ding gumawa ng mga TikTok videos kung saan ipinapakita nila ang pagdating ng kanilang bagong pensyon, may mga sumayaw pa sa tuwa. Isang viral post mula sa isang apo na nagsabing, "Ngayong may dagdag na si Lola sa pensyon, hindi na namin siya kailangang ay budgetan ng gamot. Thank you po sa lahat ng gumawa nito posible." Sa YouTube naman, daan-daang vloggers ang agad gumawa ng reaction videos at paliwanag tungkol sa second tranche increase, kabilang ang mga kilalang personalities na nagbibigay ng social commentary at financial advice. Sa gitna ng lahat ng ito, muling naipapakita kung gaano kahalaga ang NYAA bilang institusyon. Hindi ito perpekto, may mga reklamo pa rin, may mga backlog, may mga pensioners na nangangailangan ng tulong sa pag-aayos ng kanilang records. Pero sa kabila ng lahat, kapag may tamang pamamalakad at tunay na malasakit, may magagandang resulta. Sa tuwing may nababalitang dagdag sa pensyon, ito ay hindi lamang pera kundi simbolo ng pagkilala sa serbisyo ng mga Pilipino na buong buhay ay nagtrabaho at naghulog ng kontribusyon. Kaya naman, mahalagang ipagpatuloy natin ang pagbabantay at pakikilahok sa mga usaping tulad nito. Maging aktibo sa pagbibigay ng feedback, sa pagsali sa mga consultations ng NYAS, at sa pagkalat ng tamang impormasyon. Sa mga kabataan, ituro natin sa ating mga magulang at lolo't lola kung paano nila marerehistro online, paano nila masusubaybayan ang kanilang pensyon, at paano nila mapoprotektahan ang kanilang mga benepisyo. Ang kaalaman ay kapangyarihan, at sa ganitong mga panahon, ito rin ay proteksyon. Habang patuloy nating isinasaalang-alang ang kinabukasan, ang desisyong ito ng pamahalaan ay nagpapakita na maaari talagang pagsabayin ang pagtugon sa kasalukuyang pangangailangan at ang pagbabantay sa pangmatagalang katatagan. Mula sa 1,000 noong 2017, at ngayoy 2,000 mayong 2025, tila unti-unti nang nararamdaman ng mga pensioners na sila ay hindi nakakalimutan. Hindi ito ang katapusan ng laban, marami pa rin kailangang ayusin, itama, at ipaglaban, ngunit ngayon, may dahilan para ngumiti, para magsaya, at para magpasalamat. At sa inyo pong lahat na patuloy na sumusubaybay sa aming channel, maraming salamat sa tiwala. Kung may mga katanungan po kayo tungkol sa karagdagang pensyon, kung gusto nyong malaman kung paano ito makukuha, kung kailan ito matatanggap, o kung may concerns tungkol sa inyong account, huwag pong mag-atubiling magkomento sa ibaba. Kami po ay handang tumulong at sagutin ang inyong mga tanong.
At para sa mga hindi pa nakakasubscribe, huwag pong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para sa mga susunod pa naming updates tungkol sa RS, BSIS, Senior Citizen Benefits, at iba pang mahalagang balita na makaapekto sa inyong kinabukasan. Sa bawat sentimo ng pensyon na dumadagdag, bawat araw ng serbisyo na pinahahalagahan, at bawat balitang tulad nito, mas tumitibay ang paniniwala nating ang kinabukasan ay hindi dapat katumbas ng pangamba kundi ng pag-asa. Muli, para sa ating mga pensyonado, saludo kami sa inyo. Nararapat lamang ang bawat tulong dahil kayo ang haligi ng ating lipunan.